Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang wala nga na pong market ngayon si Trae Young sa NBA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumirma na nga na po ng kontrata ngayong araw ang dalawang dating player ng Los Angeles Lakers. Sa pag-umpisa pa lang nga po mga katrops noon ng off-season ay kabilang na nga po si Trae Young sa mga malalaking pangalan na ginawang available sa trade market. Bunsod ng kagustuhan na nga po ng kanyang team na Atlanta Hawks na mag-rebuild na ng kanilang lineup. Mas nakafocus na rin naman nga po sila sa kanilang first overall pick na si Zaccharie Risacher imbis na sa kanilang mga veterano. At inumpisahan nga po nila ito sa pag-trade kay Dejounte Murray papunta sa New Orleans Pelicans. At simula nga po nang mangyari iyan ay inasahan na nga po dito na susunod ng aalis si Trae Young. Ngunit makalipas nga po mga katrops ang ilang buwan na paghihintay, ay hindi malang nga po siya na-trade ng Hawks sa ibang kupunan ngayong off-season at inaasahan nga po na hindi siya ipang-offer ng kanilang front office. At ayon nga po sa ibinulgar ng isang NBA insider, isa nga daw po sa mga rason bakit hindi natuloy ang kanyang trade ay dahil nga daw po sa bagsak nito ang trade value at ang kawalan niya ng market. Yes, wala nga daw po ni sa mga kupunan ang nagka-interest at gustong kumuha sa kanyang serbisyo, kaya napipilitan nga po ngayon ang Atlanta Hawks na panatilihin na lamang siya sa kanilang lineup hanggang sa next season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga daw po ng kontrata ngayong araw ang dalawang dating player ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, matapos nga po ang 2 taong pananatili ng ex-Laker na si Talen Horton Tucker sa koponan ng Utah Jazz, ay pumirma na nga po ito ng partially guaranteed contract ngayong araw sa Chicago Bulls. Yes, babalik at magbabalik na nga po ito sa kanyang hometown team na Chicago Bulls na matagal na nga po niyang pangarap. Well, nag-average na rin naman nga po si Horton Tucker last 2 season ng 10.5 points, 2.9 rebounds, at 3.8 assists sa kanyang 40.9% shooting from the field at 33% sa 3-point line. Kaya makakatulong nga po siya sa kanilang bench. Bukod nga po sa kanya mga katrops ay pumirma na rin naman nga po ngayong araw ang dating Lakers player na si Mac McClung ng partially guaranteed sa koponan ng Orlando Magic, kaya magkakaroon na rin naman nga po ito ng pagkakataon na makakuha ng pwesto sa kanilang lineup sa susunod na season. Huli rin naman nga po itong naglaro sa G League kung saan siya nga po naging MVP dito sa pag-average nga po niya ng 25.7 points, 4.7 rebounds, 6.6 assists at 1.3 steals per game sa kanyang 50.9% from the field at 39.6% naman sa 3-point line.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.